Oh, maayong buntag, Visayas, Mindanao. Magandang umaga dito sa Luzon. Ako'y magluluto ngayon ng ano ha. Ito may talong ako, isang kilo. Ah, hatiin ko yan. Yung isa, ensalada ko. Ang isa, ipiprito ko, yung kalahati. Tapos may tokwa tayo ha. Tapos mag-ensalada rin ako ng saluyot at saka talbos ng kamote. Eh, ito may mga pang-ingredients tayo. Oh, may may ano tayo? Ah, may sibuyas, kamatis, ah, may sibuyas dahon, o may sili, ah, may lemon, ah, zest. O ito ah, may mga pang-ingredients tayo. O, yun ang gagamitin ko para sa ensalada. Mag-ensalada tayo ngayon. Wala muna karne, wala muna isda. Okay, good morning. Ah, good morning. Okay. Oh, nilagyan ko na ng tubig. Nilagay ko na yung talong. Papakuluan ko. Ah, oh, takpan muna, takpan muna. Para mapakuluan. Okay. Ah, malambot na siya. Ah. Malambot na. Tapos isasalang ko yung ah, yung ininit tubig na para doon sa may ah, talbos ng kamote at saka dahon ng ah, saluyot para ensalada. Okay. Okay, kumukulo na, kumukulo na ha. Ilalagay ko na yung talbos ng kamote at saka yung dahon ng saluyot. Yung tugabang ba? Tugabang. Ensalada, ensalada ngayon ang ulam natin. Gulay, gulay. Wala muna karne ha, wala muna karne. O, takpan lang saglit ha. Takpan lang saglit lang.
Okay ha, malambot na siya. Okay na siya, hahunin ko na siya, hahunin ko na siya. Okay, mainit na mantika ha. Naglagay na ko ng mantika, pinainit ko na. Para prito muna tayo ng talong ha. Gulay-gulay muna tayo ngayon. Okay. Pabalikan na yan. Okay, baliktarin ko na ha. Tapos gagawa ng sausawan, kalamansi, toyo, tapos may sili. Diba? Oh, makakain na yung mga pobre. Okay. Ahonin ko na ha. Luto na to siya. Tapos, another batch naman ha. Mahal ang talong dito. Ang talong dito, seventy ang kilo. Takpan uli. Okay. Luto na ha. Ahonin ko na to. Tapos susunod ko yung tokwa. Okay, ito na yung talong ha. Ito na siya. Tokwa naman susunod natin. Okay. Tatanggalin ko na to ha. Tokwa.
Chicken batch. Okay na, luto na siya ha. Luto na. Papatayin ko na yung kalan. Hindi ko pala na ano yun. Okay. Ito na yung ano. Hindi ko na napatay pala ang video kanina. Okay na, ito na. Nakagayat na yan ha. Ito, nakagayat na yan. Ready na, titimplahan na lang ha. Okay, ito yung sabaw kanina nung uh, talbos at saka yung talbos ng kamote at saka uh, saluyot. Ito, ensalada to na talong ha. Ensaladang talong. Puro gulay ang ano natin ngayon, ulam. Ulam muna karne ha. Tapos, sili. Lagyan mo na ng konting asin ha. Tapos, konting patis. Uh, konting magic sarap. Konti-konti lang. Tapos, lagyan ng dahon ng ano, sibuyas na mura. Ah, tapos, pipiga ng lemon o zest. Dalawa na para mas masarap.
Okay, ang susunod, ito yung ensalada ng uh, nagulay, ah. So, lalagyan natin ng, okay, ganun din nandito. Okay, lalagay, lalagyan ng sibuyas. Maglalagay tayo sa ano dyan, ha, sa sausawan. Tapos, kunting sili, lagyan ng lemon, sis, kunting patis lang, tapos kunting asin. Okay. Ito hindi ko nilagyan to ng ano, ha, masyadong ano, yung tawag manghang. Ngayon gagawa ko ng sausawan. Toyo. Kasi sausawan to ng ano eh. <clears throat> Ng talong na pinirito at saka tokwa. Dagdagan natin ng kalamansi. Tapos lalagay yung sili, sibuyas. Ah, yun ang ano, yun ang timplada. Tapos lagyan natin ng liquid seasoning.
Pati ito. Okay na yan ha. Ito, sausawan ng talong na pinirito at saka tokwa. Tapos lagyan ng paminta. Okay na siya ha. Okay. Ito yung pagkain ng mga pobre. Ah, konting, konting ano lang, ah, konting kapital, maka-almusal na, makakain na yung mga pobre. Okay? So, ito na yung ito na yung pang-almusal. Mm. Ito na yung sausawan. Ito sa sausaw. Ito yung ensalada. Okay. Mga palangga ko, good morning, good morning. Mag-share kayo, mag-like, mag-comment, at mag-follow. Okay, good morning ha. Puro gulay ang kakainin natin pang umaga. Thank you, thank you.